Mahal na ina ng kapayapaan at mabuting paglalakbay ay si Reverendo Padre Joey Valdez.
Ang kahalagahan ng pagdiriwang natin ngayon sa paggunita ng ikasamput, ikasyam na putsyam na anibersaryo ng Koronasyong Pontifikal ng mapaghimalang Birhen ng Antipolo ay ating inaalala kung paano naging ina at reyna ng mga Pilipino si Maria na kasama natin sa mahigit na apat na pung daang taon.
Higit pa rito, inaalala rin natin kung papaano hindi binitawan ng ating mahal na Inang Maria ang ating mga kamay papalapit sa kanyang anak na si Jesus. Siya na naging sandalan ng ating pananampalataya, buhay man ay masagana at may unos. Tampok sa ating prosesyon ang mga standarte ng galyon ng mahal na Birhen ng Antipolo. Nasa hanay din ng ating prosesyon ang mga balyerinas de la Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. Nasasaksihan din natin ang estandarte internasyonal at estandarte opisyal ng ating mahal na Birhen ng Antipolo.
Kasama sa mga estandarte ng Mahal na Birhen ay ang Kapitana Uno, Joey Jose Blanco Zapanta. Tangan-tangan ang pontifical emblem na sumisimbolo sa kapangyarihan ng Santo Papa, gayon din sa Agnus na nakaukit dito na sumisimbolo sa mabuting pastol.
Narito din ang Kapitan Dos, Jose Luis Samson Santos. Hawak ang bandila ng simbahan na naglalarawan sa apat na katangian ng simbahan. Ang iisa, banal, katoliko at apostoliko.
Bigyan din natin ng daan ang Kapitana Uno, Fernalian Tolentino Fernandez. Hawak niya ang Paschal Candle na sumisimbolo na si Kristo ang liwanag ng sanlibutan at kanyang pagkabuhay na mag-uli. Ang Kapitana Dos, Tricia Mauricio Tolentino, tangan naman niya ang candelabrum na naglalarawan ng buhay, pagkamatay at pagkabuhay na mag-uli ni Jesus.
Muli, mga kapatid, ang mahal na Birhen ng Antipolo. Ang pag-ibig ng mahal na ina ay hindi nagbabago at ang kanyang papel sa Pilipinas ay mananatiling sentro at ito ay ang ilapit tayo kay Jesus. At ito ay isang aktibong pamana ng pananampalataya na apat na daang taon na nating minana. Bilang ina ng kapayapaan at mabuting paglalakbay, siya ang lakas na naghahatid ng biyaya ng kaligtasan at katiwasayan sa gitna ng unos ng buhay at kasaysayan.
Sa ating panahon, ang mahal na ina ay patuloy tayong inaaruga at niyayakap. Ang ating Inang Maria ay isang inspirasyon upang harapin ang mga hamon ng buhay ng may pag-asa at pananampalataya.
Kaya ngayon, sa ikasyam na putsyam na anibersaryo ng Koronasyong Pontifikal, ating salubungin ang ating ina na hindi tayo kailanman iniwan, ang ating nag-iisang mahal na Birhen ng Kapayapaan at mabuting paglalakbay. Bigyan po natin siya ng masigabong palakpakan. Viva la Virgen!
Viva!
Viva!
Viva la Virgen!
Viva!
Viva!
Viva la Virgen!
Viva!
Viva!
Salve Reina y Gobernadora!
Saludemos a la Virgen de la Paz!
Viva la Reina y Madre de Filipinas!
Viva!
Viva!
Viva la Virgen!
Viva!
Viva!
Palakpakan po natin ang mahal na Birhen ng Antipolo. Samahan po natin ang ating mahal na ina sa kanyang paglalakbay, sa kanyang posisyon sa espesyal na araw na ito.
Simulan na po natin ang rosaryo sa mahal na Birhen ng Antipolo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Amen. Sumasampalataya ako.